Hi guys! Ayan na yung aking masarap na healthy ulam. Yan guys. Yan na guys yung hinarvest kong ulam guys na gulay na tanim ko. Ayan, sa paligid lang ng bahay ko yan matatagpuan. <laughs> Ayan. Oh, di ba ang sarap, ang healthy. Tikman na natin. Ang sarap talaga guys. Panalo. Yummy! Ang sarap. Pwede na tayong kumain. Pwede na rin nating papakin. Kahit na wag ka nang magkanin, pwedeng pwede. Ang sarap. Ang sahog lang nito guys ay yung natira kong tinapa. Hinimay ko guys yung aking tinapa. <laughs> Yung tinapa kong isang piraso na naiwan sa rep. Sinahog ko dyan. Ayan, ang sarap nito guys. Napakasarap. Napaka-healthy. Healthy ulam para sa asawa ko. Ayan. Dahil darating siya. Ayan ang niluto kong ulam. Hinarvest ko yung tanim ko guys. Ayan, sarap po, di ba? Nag-iisip lang ako kanina ng ulam kung anong lulutuin ko. Pero ito, yan ang naisip kong pwede na to patayin na natin ang apoy. Ayan. Oh, di ba? Ang sarap guys. Nag-iisip lang ako kanina kung ano yung lulutuin kong ulam para sa asawa ko. May ulam naman kami, pero ayan, dahil darating siya. Ayan, kailangan healthy at masarap na ulam. Ang sarap. Kain tayo guys. Gusto ko na yan magpapak at kumain. Maglalagay ako dito. Dahil yung mga anak ko, tulog. Nakatulog sila. Nakatulog. Tulog sila. Tapos, kumain naman na kanina. Tulog sila. Ayan. Napakasarap. Halo-halong gulay. Sari-saring gulay yan guys. Na hinarvest ko. Hindi ko na na-video yung pag-harvest ko nito kasi maulan sa labas. Ayan. Ang sarap naman. Kakain na ako nito. Tulog sila. Ang asawa ko mamaya pa darating. Ayan. Maulan. Maulan sa probinsya. Ayan na guys. Tikman na natin. Ayun lang. Bye-bye guys. Thank you for watching. Ayan. Kain na tayo. Tikman na natin ang ating sariling tanim at sariling niluto. Hinarvest. Pinaghirapan natin to. Ayan. Harap. Bye-bye guys. Thank you.